Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. So ngayon guys ay ituturuan ko kayo kung paano ba mag-link sa ating GCash accounts sa ating PayPal account to GCash. So ililink natin yung ating PayPal account guys sa GCash. So ang gagawin nyo lang guys ay pumunta lang kayo sa inyong profile. And then dito guys, i-click nyo lang tong may link accounts. And then makikita nyo dito, meron ditong choices na PayPal. So click nyo lang PayPal. And then ilagay nyo lang yung email address ninyo sa PayPal. And then authorize. Lagay nyo lang guys, click nyo lang tong authorize. And then enter nyo yung mobile number or email. And then get a code. So siguraduhin lang natin na hawak natin yung number na nakaregister sa ating PayPal para sa code. And then wait lang natin yung code. And then ganoon lang kabilis guys. Kung makikita nyo, nakalink na yung ating PayPal. So complete na.